Si Chong ba, Nay, napadaan dito? Pinapasok niyo ho ba siya dito sa bahay?
Ano naman kinalaman ng tiyo mo dito?
Eh, wala na ako ibang maisip na kukuha nun, Nay.
Oo, nagpunta siya dito. Nag-usap kami. Sandali! Teka nga. Hindi ko gusto yung tinutumbok ng salita mo eh. Pinagbibintangan mo ba ang tiyo mo na siya ang kumuha ng pera mo?
Nay, wala na nga ako ibang maisip na kukuha ng pera. Si Chong lang.
Kaya siya ang pinagbibintangan mo? Ang baba naman ang tingin mo sa kanya. Magnanakaw?
Nay! Pinag-iipunan ko ho yung perang yan. Pinaghihirapan ko ho. Kaya hindi niyo ako masisisi kung pinagbibintangan ko si Chong.
Eh, wala ka palang utang na loob eh. Kumikita ka lang ng konti kung matahin mo kami. Hoy! Ang utang mo sa aming dalawa ng tiyo mo kung bakit ka ganyan ngayon, tandaan mo yan.
Matagal na akong bayad ng utang ko sa inyo, Nay. Kung tutuusin, hindi niyo nga dapat ako sinisingil eh. Magulang ko kayo. Anak niyo ako, Nay.
Wala akong anak na pokpok. Mana ka sa ina mo, malandi!
Ano bang sinasabi niyo, Nay?
Narinig mo? Hindi kita anak!
Hindi totoo yan eh.
Totoo! Hindi kita kaano-ano! Anak ka ng hostess! Ano? Bakit tumahimik ka?
Hindi kayo nagsasabi ng totoo, Nay. Kung gusto niyo akong saktan, kung gusto niyo akong gantihan dahil pinagbibintangan ko si Chong, huwag naman ganito, Nay!
Tama na, Leta! Tama na, Lena! Wala akong panahon sa ganti-ganti sinasabi mo! Alam mo, matagal na ako nagtitimpi sa'yo eh. Dapat matagal ko nang sinabi sa'yo to. Pero dahil sa awa, pagmamahal, malasakit ko sa inyo, hindi ko ginawa. Tapos ito pa ay susukli mo sa akin! Ayoko na! Pagod na pagod na ako sa'yo! Doon ako sa anak ko, sa tunay kong anak!